Malalim at malawak na dagat, mga pagkidlat at multo. Ilan lamang iyan sa mga pangkaraniwang takot na mayroon ang tao. Ngunit alam mo ba na mayroong takot na hindi normal at maaaring nakakatawa sa pananaw ng ibang tao? Ngunit ito ay isang seryosong karamdaman na kailangan bigyang pansin at unawain. Dahil sa videong ito ay aalamin natin ang mga hindi pangkaraniwang uri ng iba't ibang takot na mayroon ang tao at aalamin din natin kung ano-ano ang maaaring sanhi nito. Kaya bago tayo magpatuloy ay pakipindot mo muna ang subscribe button at pakipindot mo na rin ang bell icon para palagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Number 7. Arachibutyrophobe o takot sa peanut butter na dumikit sa ngalangala. Tama ka sa iyong narinig, may taong takot sa peanut butter dahil sa nangangamba sila na baka dumikit ito sa itaas ng kanilang bibig o ngalangala. Iba-iba ang level ng takot na ito para sa taong nakakaranas nito. Ang ilan na may ganitong kondisyon ay maaaring kaya pang kumain ng kaunting peanut butter. Ngunit ang iba ay talagang iniiwasan ang pagkain ng peanut butter o anumang bagay na may katulad ng texture nito. Sinasabing ayaw nila ng consistency o lapot at texture ng peanut butter sapagkat ito ay dumidikit sa ngalangala at noong mangyari ito ay maaaring naipon ito at nakaranas sila ng hirap sa paghinga dahil nabarahan nito ang daanan ng hangin at nauwi sa matinding takot na baka sila ay mawala sa mundo. Ang Arachibutyrophobe ay isang pambihirang takot sa malagkit o malapot na bagay at takot na mabulunan. Number 6. Xanthophobe o takot sa kulay dilaw. Ang xanthophobe ay ang pagkakaroon ng matinding takot sa kulay dilaw at ang mga taong may ganitong pambihirang takot ay kadalasang nababalisa o kinakabahan sa anumang bagay na dilaw tulad ng mga dilaw na school bus at dilaw na bulaklak o mga bagay na madidilaw. Ang mga taong may xanthophobe ay mapapansin na may matinding pag-iwas sa mga kulay dilaw at para sa mga taong nakakaranas nito ay ultimo mga dilaw na pagkain ay nakapagbibigay ng matinding pagkabalisa at takot. Ang mga sintomas ng taong may klase ng takot na ganito ay nakakaranas ng pagsusuka, pagsakit ng ulo at matinding pagpapawis na may kasamang pamamanhid ng katawan kapag nakakakita sila ng madidilaw na bagay. Sobrang hirap ang pinagdadaanan ng taong may xanthophobe sapagkat ang mga dilaw na bagay ay matatagpuan at makikita sa kahit saang parte ng paligid. Ayon sa mga eksperto at maging mga doktor ay wala pang malinaw na kasagutan kung ano nga ba ang pinagmulan ng takot sa kulay dilaw.
Number 5, Plutophobe o takot sa pera. Sa panahon ngayon, sino ba ang may ayaw sa pera? At maraming tao ang nagnanais na magkaroon sila ng mas maraming pera at ang ilan ay todo pa ang pagtaya sa loto upang manalo ng milyones na pera. Ngunit ang plutophobe ay kabaligtaran dahil may mga taong takot sa pera o kayamanan. Ang mga taong may plutophobe ay maaaring natatakot sa mayayamang tao o natatakot na maging mayaman at karaniwan silang natatakot sa pera. Ang mga taong may ganitong takot ay maaaring may potensyal na masira ang kanilang mga ambisyon sa business o trabaho dahil gagawin nila ang lahat upang maiwasang kumita ng mas maraming pera o maging mayaman. Ang takot sa pera at yumaman ay maaaring nagsimula sa takot sa mga responsibilidad at panggigipit na kaakibat nito o maaaring takot na maging biktima ng isang pagnanakaw o masisi kung mawala ang ipinatago at pinangangalaga ang pera. Number 4, Cibophobe o takot sa mga pagkain. Usong-uso ang food blog ngayon sapagkat ang tao ay mahilig kumain. Nandyan na ang cooking show at ang mga sikat na sikat na mukbang na may nakakalulang dami ng pagkain. Ngunit kabaligtaran naman nito ang cibophobe at ang mga taong mayroon nito ay sobrang takot na takot sa pagkain. Tama ang narinig mo. May mga tao talagang natatakot sa pagkain at kahit na medyo katawa-tawa sa una ay may malalim itong pinag-ugatan kung bakit sila natatakot sa pagkain dahil natuklasan sa isang pag-aaral na nabuo ang takot na ito sa pagkain kapag ang isang tao ay nakaranas ng isang sobrang masakit na pulikat sa kalamnan pagkatapos kumain o lumunok, at ito ay nagdudulot ng di malilimutang memorya sa utak ng isang tao na tatatak at dito na nga magsisimula ang cibophobe o takot sa pagkain. Number 3, ambulophobe o takot sa paglalakad. Mahirap mang paniwalaan na may taong takot lumakad, ngunit may mga tao talagang dumaranas ng ganitong takot. Sobrang seryoso ito sapagkat ito ay talagang nakakaapekto sa pang-araw-araw na buhay ng isang tao. Kailangan nating lumakad upang makapunta sa ating mga gustong destinasyon, lalo na kung malapit lamang ito. Ang mga nakakaranas ng ambulophobe o takot sa paglalakad ay ang mga taong may edad na o matatanda na dahil ito sa natatakot sila na matumba at magtamo ng seryosong pinsala sa katawan at talaga namang masakit ang pakiramdam kung ikaw ay matumba.
Ang mga may edad o matatanda na ang kadalasan nakakaranas ng takot na ito dahil dito nagsisimula ang problema sa balanse, pagkahilo, osteoporosis, mga kapansanan sa paningin, at mga side effect ng mga gamot na maaari magpataas ng panganib na matumba ang isang tao kaya nagkaroon sila ng takot sa paglalakad. Number 2, Alektorophobia o takot sa mga manok. Ang alektorophobia ay ang takot sa manok o mga inahing manok. Ayon sa isang pag-aaral ng kaso nito noong taong 2016 ay nagkwento ang isang 18 taong gulang na babae na nagkaroon siya ng nakakatakot na karanasan sa inahing manok noong siya ay bata pa lamang dahil siya ay hinabol nito at pinagtutuka. Nang maglaon, sa tuwing makakakita siya ng manok ay nag-aalala siyang baka sugurin siya nito. Nagsimula pa siyang makaranas na matinding pagkabalisa kapag kumakain sa labas at nakakakita ng mga pagkain naglalaman ng manok. Sa takot na baka siya ay atakihin ng pritong manok. Nakakalungkot ito dahil maaaring hindi na niya ma-enjoy ang pagkain ng fried chicken o ang chicken joy dahil labis siyang nakakadama ng pagkabalisa sa mga pagkain may manok. Ngunit maaari itong matigil kung ang isang dumaranas ng alektorophobia ay sumailalim sa isang counseling, psychotherapy at prolonged exposure therapy. Number 1, Arithmophobe o takot sa mga numero. Maraming tao ang lumaki na natatakot sa subject na mathematics. Ngunit, ang mga taong may arithmophobe ay may tunay na takot sa mga numero. Ang mga taong may ganitong takot ay kadalasan nakakaranas ng pagkabalisa na nauugnay sa math o pagharap sa mga numero at takot na aktwal na matematika at takot na aktwal na makakita ng mga mathematical symbol at numbers. Ang takot sa mga numero ay tinatawag ding numerophobe. Ang arithmophobe ay maaari makapinsala sa buhay ng isang tao dahil sobrang nahihirapan ang isang tao sa trabaho, lalo na at ang lahat ng ating pang-araw-araw na buhay ng tao ay kailangang gamitan ng math tulad na lamang ng pagbibilang at paghawak ng mga pera. Ngunit ano nga ba ang dahilan ng takot at bakit nagkakaroon nito ang isang tao? Iyan ay marahil ang isang tao ay maaaring dumanas ng negatibong karanasan noong bata pa lamang na nadala hanggang sa paglaki, o maaaring unang beses mo pa lamang itong naranasan ay hindi na maganda ang epekto nito sa iyo. Ang mga kakaibang takot ay maaaring namamana o maaaring mga nakagawi ang asal mula sa kinalakhan ng isang tao. Marami pang rare o pambihirang takot ang mayroon, ngunit ang 7 takot na tinalakay natin ay ang pinakahindi karaniwan sa lahat. Kaya kung maka-encounter tayo ng mga taong may ganitong takot, ay mas mabuting intindihin natin sila at huwag kutyain o pagtawanan dahil mas kailangan nila ng atensyon upang mas mapabuti ang kanilang kalagayan.
Isang episode na naman ang natapos sa linggong ito. Hangad kong nabigyan kita ng mga ideya makabuluhan. Kung ikaw ay may mga topic at katanungan na gusto mo mabigyan ng linaw, ay comment mo lamang yan at aking susubukang bigyan paliwanag ang iyong gusto maging paksa para sa susunod na episode ng Ideya PH. Kaya huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video.